Sa mga nakaraan, mag-isang nakatira si Tatay Andres sa nagkagutay-gutay na kubo at nagtitiis kumain sa durog na mais. Sa tulong ng ating mga kababayang nakaluwag-luwag sa buhay, napagawa natin si Tatay Andres ng maayos-ayos na matutulugan. Hindi na mababasa sa ulan si Tatay Andres. Pagawan din natin siya ng CR at lutuan. Sa mga taong nagmamahal kay Tatay Andres, mga ma'am, sir, mabuhay po kayo at maraming salamat po. Namimili po tayo ng mga gamit para po sa bahay ni Tatay Andres. Hindi po niya alam, isusurpresa po natin siya. Tay! Imuha ni tay!
Ha?
Imuha ni tanan!
Kadaghan ko na.
Tay?
Kadaghan ko na.
Oh, para na sa imuha.
Ano ba?
Oh. Natay mga gamit tay, naapod tay misa og sudlanan sa imuhang sanina tay. Natay drawer. Ug naa tay mga gamit nimo diha tay.
Oh.
Daghan kay ni tay. Natay electric pan. Yan na po tay groceries tay. Bugas.
Kanina oh.
Ni imong mangutana ko tay, imong iro tay, nadaan nimo diha tay.
Na.
Ah, maayo noon tay.
Ano ba?
Oh, nara, nandito po yung aso. Sa mga viewers natin na nagtanong sa aso ni Tatay Andres, yan po, nandito, sumama po sa kanya.
Oh, yun.
Yan po. Musa kay pangalan na nimong aso tay?
Ngalan ako kinisiyo.
Eliseo?
Oh.
Hapit man parehas akong pangalan tay. <laughs> Oh, yan si Eliseo. Oh, sumama kay tatay dito sa bagong tahanan nila.
Ato bisan nang ipaaban nga riya.
Yan po.
Tuloy na ko.
Yan po, marami po ang nagtanong tay kung sinama ba daw ninyo ang aso ninyo sa bagong bahay ninyo.
Ah.
Imuha din gikuha dito tay, imong gidala dire.
Kuha na ya. Luwag ay.
Mao ba tay?
Ah, lagi.
Nami dalang daghan gipamalit tay. Ako ni hinaynayag hako tay. Oh. Yan po. Para ni sa imuhang bagong kubo tay.
Kaingon ko nga kaluy-as Ginoo. Nga niabot ang inyong gihatag ko.
Mao gyud tay no. So pasalamat jud ta pirmi sa Ginoo tay no.
Oo.
Kaduha tay sa atong mga buotang mga sponsors tay.
Mao gyud.
Yeah, dako kay tag natigom tay.
Mao na. Oo.
Sa mga nag-donate po, malaki po yung naipon natin. So nakabili tayo ng mga gamit ni tatay.
Oo.
Ang sobra po ay pakabitan natin siya ng tubig.
Kalan. Yung series, ka. Tatay lamisa tay. Bali ka.
Ah.
Lamisa. Tay, kublanan sa sinina tay.
Ah.
Sinina nimo. Meron tayong format. Ito po. Halos kompleto mga gamit sa tatay. Tay, tanawa dito tay.
Pagdaghan na.
Tatay?
Pagdaghan.
Mo kita yan apa tay kalendaryo tay ha?
Ah.
Para na kay matanaw tay. Ay pizza tay ha?
Mao yun.
Oh.
Ya.
Kalendaryo ha? Kung na po tay bangko tay.
Asa yun? Daghan kaya na.
Silhig tay.
Oo.
Para sa alikabok. May bangko tay. Yan matibay po ito.
Dili na.
Upuan ni tatay, dalawa. Pag mayroon kang kasama tay, mayroon kang maupuan, oh.
Oo.
Sudlanan tay.
Oo.
Sa plato tay. Lagayan ng plato, dish drainer.
Oo.
At saka siyempre tay, higaan. Higaanan nimo.
Ah.
Imong higaanan.
Kana?
Oh.
Apong.
Home, oh.
Kana kung ipamalit ng tao ninyo ay.
Ha?
Pagkadaghan man ipamalit ninyo.
Oh. Mo ni request tay sa tuwang sponsor tay.
Ah, mao ba?
Oh. Balde, palanggana, batsa, balde, kawali, kaldero.
Oo.
Ayan po, ito po lahat ang pinamili natin para sa bagong kubo ni Tatay Andres. Ito po. Yan. Daghan kayo tay.
Niabot niya yung kalawas Ginoo.
Niabot yun tay, no?
Oo.
Sige tay, ato ning i-plaster sa imong balay tay ha.
Oo.
Okay lang tay?
Okay.
Yan, tumulong po sa tatay. Magaan lang daw.
Yan, may dala po tayong prutas, pagkain, tubig, soft drinks. Pakainin natin si Tatay Andres ng masarap. Dalawang ano, dugi.
Oo, oo.
Ito, dalawa maliit.
Ako lang mga
Saka ito, malaki, si Eliseo.
oh, binuhi sila na ko.
So ito po yung nabili natin lahat. Yan. Dami po. So una nating ilagay yung ano, floor mat. Pagbili tayo ng floor mat. Ito. So, dito po. Buksan muna natin yung ano, bintana, no?
Oo.
Taga natin yung floor mat eh, ha?
Oo.
Yan, mayroon na pong floor mat. Nilagyan natin ng floor mat bago natin i-plastar ang mga gamit ni tatay. Thermos, saka takuri tay.
Oo.
Saka binilhan kita ng radyo tay.
Ha?
Radyo.
<laughs> Nagpalit gila ka?
Ha?
Nagpalit mo ka?
Oo, nagpalit ko tayo eh. Di ba tay, mao na akong gisaad mo tay. Nga palitan di kani.
Ma mao yun.
Para malingaw sa gaba.
Oo.
So ato ning suwayan no tay ha. Testingan natin.
Ah, oo.
Tay ha.
Oo.
Yan po, so mamaya hugasan natin bago gamitin ni tatay. Kasi po ay may mga alikabok pa ito. Galing pa ito sa mall. Ito po. Tay, daghan na itong kutsara tay.
Daghan naman yan, ha?
Oo tay.
<laughs>
Ito, malakay saan tay para magprito ka tay.
Oo.
Na. Daghan tay, kay di mo ta kapalit og minudo tay.
Mao yun, di para sila na nimo.
Oh, para na to tay eh.
<laughs>
Kung na po kay mag tay.
Oo, tasa.
Oh, tasa ba og mga pika, no?
Oo, oo.
Duha yun.
Doon tay ha? Una po tayo baso para sa tubig tay.
Oh.
Nakay sabon sa plato tay.
Oh.
Ha?
Oh.
O, dito muna natin ilagay. At saka binilhan kita ng butane tay. Kung palaging umuulan, dito ka magluto.
Oh, bitaw.
Ano bagong kaldero tay?
Ah.
Ha? Kaldero?
Kaluyan sa Ginoo.
Ha?
Kaluyan sa Ginoo.
Ug balde tay.
Oh.
Ito tay, may tabo tay. Ha?
Oh.
Tabo. Brush tay.
Oh, brass.
Oh.
Para ilisan.
Oh, at saka sandok.
Oh.
Tay.
Oh.
Nakay sandok tay ha.
Oh.
Kahangir.
Oh.
Tinesting natin yung nabili nating radio po para kay Tatay Andres. Para meron siyang mapaglibangan, no? Kasi malayo sa kapitbahay dito. Hindi sa mga bore. Ito po. Ito po yung electric pan ni tatay. Saksak natin. Ito. Ay, ito tay.
Okay.
Tay. So, kalimutan ka tay pag electric pan ha. Muna itong sudlanan sa imong sinina tay. Upuan ni tatay, dalawa po. Kung sakaling meron siyang kasama dito, upo din. Tay.
Oh.
Tay, natay. Sure tay. Ganahan kanini tay?
Ah, pwede ka po.
Pwede tay?
Oo.
<laughs> Yan po, shirt. Eh, dalawa po. Yan. Shirt.
Daghan na ay mga kunay dahil ninyo.
Oh. Ako nang ibutang diri tay ha.
Oh.
Ang shirt tay.
Oh.
Yan po. Shirt tay, ako nang ilain tay.
Oh.
Takay pulo tay, ganahan ka ni tay.
Ah, oo, gyapon.
Ano, ang ngayon kay tatay oh.
Mao lang gyapon.
Tay?
Oo.
<laughs> Pulo?
Ulo lagi.
Oh.
Yan.
Yan, pulo.
Daghan diya mo.
Kung sa gabi tay, mainit, meron kang suot na sleeveless.
Oh, kana. Oh.
Ito po. Oh, sleeveless. Bago tay ha.
Mm.
Sleeveless tay. Itong pulo tay, ilagay natin dito tay ha.
Oh.
Hindi natin ipunin tay ha. Para hindi kayo malito sa pagkuha.
Oh. Oh.
Ito po, sleeveless.
Oh.
Eh, dalawa po.
Ako, Ipa na.
O, ilisya na imong kalo, tay. Yan, ang sombrero po ni tatay ay medyo ano na, luma. No?
Ah, oo.
Ini, tay.
Oo.
Wala, tay. Okay na, tay?
Okay na.
Yan po.
<laughs>
Bilihan natin si tatay ng ano, kumot. Break. Tay? Meron kang break, tay, ha?
Mao yun. Daghan ng mga butang-butang na.
Yan, bago na po ang sombrero ni tatay, oh. Bagay po ni tatay. Cover sa imuhang foam, tay. Yan po, reserva.
Oo.
Tay, ito, tay. Yan, bilhin na natin si tatay ng groceries. Madami po ito. Matagal po itong maubos ni tatay kasi siya lang isa. Tay, natay groceries, tay, ha?
Oo.
Nanay gatas, tay.
Oo.
Milo. Saka maulam po ninyo, tay, na yung mga dilata, munggo.
Oo.
Yan, biscuits, tay. Na biscuits, tay.
Oo.
Meron pang bigas si tatay.
Napay akong bugas.
So, dinagdagan natin. Tay, nakay bugas, tay, ha?
Oo.
Ito po yung nabili natin.
Oo.
Kalan.
Oo.
So, di na bato, tay, ha?
Oo.
Hindi na bato.
Mark.
Mayroon tayong kawali at saka batsa, tay.
Oo.
Asa na ito ni butang, tay?
Ah, di ala na.
Di lang.
Di ala.
Dito lang daw, sabi ni tatay. Dito lang daw sa loob.
Di ala na.
Kanakawin, no?
Oo.
Ito. Yan, dalawa po ang una ni tatay. Ito po. Ang dalawa po ang una ni tatay. Dito lang muna natin ilagay para hindi makaabala po sa mga gamit ni tatay.
Oo.
Dito po, dalawang upuan. Ito po. Tay, mayroon kang portable gas stove, tay, ha?
Oo.
Marunong ka bang gumamit ito, tay? Tama ka gumamit rin, tay?
Oh, pako kahibaw.
O, kakibaw, tay. Turuan natin, tay, ha? Na, tay.
Oh, lala. Oh.
Yan po, nag-apoy po.
Sige na.
Yan. Tayo natin. Yan.
Yan po, maraming salamat po sa ating mga sponsors sa CR ni Tatay Andres at sa pagpagawa ng bahay. Maraming salamat po. Yan ang pangalawang nagbigay po para sa CR ni Tatay Andres ay si Glinda Bilita, nagbigay ng 1,500. Nagdagdag si Jomski ng 5,000 para sa CR. At ang sobra, binili natin ng mga gamit at saka groceries ni Tatay Bigas. Malasiqui, Pangasinan, nagbigay ng 3,500. Si Pinkay, nagbigay ng 5,000. Si Jerica and Max of Ho Chi Minh, Vietnam, nagbigay ng 3,000. Si Jerica and Max of Ho Chi Minh, Vietnam. Yan, shout out po. At saka si Carol James, nagbigay ng 6,804. At sa mga anonymous donors po, marami pong nagpaabot. Ang nalikom po natin lahat na budget kay tatay para sa kanyang CR, mga gamit, <clears throat> at saka groceries, bigas, ay umabot po ng 37,804 ang total lahat ng nalikom natin. Ayan po. So, ang nagastos po natin lahat ay 23,014. Ang nagastos natin lahat sa CR, sa mga gamit ni tatay, ito mga higaan, ito po, electric fan, drawer, lahat-lahat po ay umabot ng 23,014. So, bigyan natin si tatay ng cash po. Ito tayo, tanggapin po ninyo tay. 1,000, 2,000, 3,000. Mayroon pang natirang 11,790. So pakabitan natin si tatay ng tubig. Medyo mataas-taas pa po ang proseso kasi mayroon pang seminar. Yung meter sa tubig ipa-rehistro pa natin sa water district. Yan po. At saka compute natin kung magkano po, kung ilang meters po ang magamit natin mula doon sa linya ng tubig doon sa itaas pababa dito. Bilhan natin ng water meter saka materialis po para sa tubig ni Tatay Andres para hindi na siya mahirapang mag-igib doon sa baba.
Sa ngayon po ay gumamit si tatay ng tubig sa ulan diyan. Kasi madalas maulan dito. Yun po yung i-flush niya sa CR, ihugas sa pinggan, at saka yung maiinom. Saan po kayo mainom tayo?
Na, palit na ko.
Ayan po, bumili po si tatay ng mineral water para sa maiinom po.
Oo. Ako, salamat ko sa Ginoo nga naari in taon mo. Kay tungod lang sa akong pagkabutang sa akong pagkalisod, kamo'y nakatabang sa akoa.
Walang anuman po tay. Unang-una magpapasalamat po tayo sa Panginoon, pangalawa sa ating mga butihing mga sponsors, sa mga anonymous sponsors.
Oo. Oo. Mao gyud.
Ayan po tay. So, mag-ingat po kayo dito tay ha. Bisitahin lang namin dito pag may time kami. Siguro sa susunod na mga araw, kabitan natin siya ng tubig tay.
Oo.
Kapag may sobra tay, idagdag natin sa konsumo mo tay ha.
Oo. Oo.
Yan po. So tay, meron ka ng 3,000 tay.
Oo.
Ano mo yan tay ha?
Oo.
Iligpit mo yan tay.
Oo.
Bumili ka ng mga ulam. Maraming salamat sa lahat ng ating mga sponsors. Yan po, kung hindi po dahil sa inyo, ay hindi po natin mapagawan si tatay ng kubo at mabilhan ng mga gamit sa kanyang kubo. Tay no?
Oo.
Dili na po yung imuhang iro tay.
Oo.
Dito na daw tumira yung aso ni tatay. At saka mayroon siyang dalawang ano, parang kuting. No?
<laughs>
Mayroon din siyang pusa, dalawang maliit na aso.
Oo.
Yan, mayroon nang kasama si tatay dito. Tay, huwag ka nang bumalik doon sa bahay mo tay ha.
Oo. Oo.
Kasi sira na yun tay. Mas lalo lang naghihirap kayo kapag bumalik kayo doon. Ay na yung pagkatulog karon tay.
Oo. Kaluyan ko sa Ginoo nga maala ko pagkatuog diri. Kabuntag mamatasag.
Yan po. So, si tatay ay binilhan natin ng masarap na pagkain si tatay. At saka preskong prutas. Tay, meron tayong kunting handa tay para sa inyo.
Oo. Oo.
Kasi malayo naman yung kapitbahay niyo dito tay.
Malayo gyud.
Hirap na kung magdala tayo ng pagkain na walang kumain, no?
Ang akong ikaistorya, nagpasalamat ko ninyo. Imo kong gi ayos pag butang.
May na yung paghigda tayo, di na ka matudan, di na ka matuluan ng ulan.
Oh.
No? Napagawa natin siya ng saingan dito. At saka CR. Ito po. Mayroon siyang CR dito. CR. So sa mga viewers natin na nagtanong kung bakit daw hindi dinikit ang lutuan ni tatay sa bahay, eh, ayaw po ni tatay kasi yung usok po sa kanyang saingan pumunta sa loob. At saka yung CR, hindi pwede pong ilagay dito sa loob kasi maliit lang po yung kubo ni tatay. Yan po. So kailangan i-distansya natin sa kanyang bahay po para hindi umamoy po. Yan, so maliit lang talaga ang pinagawang kubo natin kay tatay kasi siya lang po sa kanya. Kasi siya lang po mag-isa, wala po siyang anak at asawa. Sa mga nagtanong kung mayroon pa ba siyang kamag-anak, mayroon po. Yung may-ari ng lupa dito ay apo sa kanyang kapatid. So apo na rin ni tatay. Yan. Hindi pwede tayong gumawa ng kusina dito. Sabi ng pamangkin ni tatay kasi malaki na ang ma-occupy sa area. Yan, ano po ay malapit lang sa bahay din dito sa kanyang pamangkin. Yan, ito po yung munting handa natin para kay Tatay Andres po. May tayong litson, puso, preskong prutas.
Malipayon ko sa grasya nga naabot karong adlaw.
Okay.
Kay sila naluoy kanako. Nihatag sila makaon diri sa ako ah. Kay aron ako makakaon ko.
Kaon ka tayo ha?
Oh.
Ya, di na lang may magdugay tay, kay hapon na sa tay.
Oh. Balik mo nga rin ha.
Sige tay.
Pohon.
Sige tay, mo doon rami nimo tay ha.
Oh, balik-balik mo nga rin.
Bisitahin ka lang namin tay ha.
Oh.
Sige tay ha. Sige tay.
Oh. Oh.
Adios tay ha.
Oh.
Itay, di namin magdugay. Bye-bye. Itay, mag-ingat.